Hello everyone! Ayan, for today's video po natin mga kalalabs, mahilig po ba kayong mabudol o magpabudol? At dahil nga po naipon na tong mga order ko sa Shopee at sa TikTok Shop, takanay do, samahan niyo po akong mag-unboxing. Ay ito nga rin po pala yung mga dahilan mga kalalabs kung bakit po ako na-short at nagkulang po yung aking salapi sa aking paghanda sa aking birthday, takanay do. Siyempre na rin mga kalalabs, kinukonsider ko pong regalo ko sa sarili ko itong aking mga in-order at yung iba po ay hindi lang po para sa akin, kundi po para sa buong pamilya. Takanay do, aganaka kong anak ni. Ayan nga po mga kalalabs, nauna ko na rin pong nabuksan dyan yung ating mga toilet tissue. Sunod ko nga po palang binuksan dyan mga kalalabs ay ang ating mga kitchen towel o yung ating mga kitchen tissue na rin. At ito nga po palang next box na yan mga kalalabs ay hindi ko po binuksan dahil po kakailanganin ng masinsinan video. At dahil nga po yun ay powder at kailangan pong i-mix-mix, takanay do. Next ko nga po palang binuksan dyan mga kalalabs ay itong cellphone holder na yung mismong box ay sira na po, takanay do, parang inopen na. At saka sira po yung kanyang mismong cellphone holder at talaga naman pong hindi ko magagamit, hindi po niya kayang dalhin yung cellphone ko. Ay talaga naman pong nirate ko yan ng 1 star, takanay do, kamuha ng kamuang Emil Vibes, budol pa more. <laughs> Next ko nga po palang binuksan dyan mga kalalabs is itong mga pamalit kong brief, takanay do, bago. After naman po mga kalalabs ay itong mga sabon namin sa mukha. Ay talaga naman pong maganda tong mga to't mabango. After nga mga kalalabs, hindi ko pa mo alam kung anong bubuksan ko sa dalawang yan, takanay do. Ay habang vino-voice over ko nga po pala tong video na to mga kalalabs, hindi ko rin po alam kung ano po yung laman ng box na yan o yung parcel na yan, takanay do, kaya naman alamin natin. Ay yun naman po pala mga kalalabs, ito po pala yung mga in-order naming ipit, ipit po ng damit dahil kakailanganin po namin sa paggawa namin ng mga doormats. Next ko naman po palang binuksan dyan mga kalalabs is itong ating cliff pan at dahil nga po gusto kong makatipid sa kuryente, takanay doon eh. Tsaka po kasi mura kahit papaano kapag in-order mo siya sa Shopee. Medyo maliit nga po pala yung na-order kong cliff pan mga kalalabs, pero caring-carry na yan dahil nga gusto kong magtipid sa kuryente, ne, takanay do. Next ko naman pong binuksan dyan mga kalalabs is ito pong order kong mga cat treat. Ayan, hindi lang po para sa pusa, pwede rin po para sa aso. At dahil nga po gusto kong mamigay sa kalye yung mga pusang ligaw po, takanay do. At dahil nga po mayroon din po kaming bagong ampun na pusa, ay saktong-sakto po, takanay do. Iba't ibang flavor nga po pala yung mga in-order ko dyan mga kalalabs. Meron pong tuna, beef at chicken. Nuko, seselan no mo, takanay do. Next nga po pala natin dyan mga kalalabs is yung Type-C charger. After naman po ay itong mga slippers ni Papa Dear na nire-open ko po yung kanyang plastic. Ay, hinila ko na nga po pala yung next na bubuksan natin dyan. Ito po pala yung ating food processor. Processor? <laughs> Processor na dihila-hila. Ay, takanay do. Hindi ko rin po pala in-unbox dyan yung last parcel natin at dahil nga po special, ayan, bubuksan ko po siya ng solo dahil po importante sa akin to. Ayan, salamat po sa panonood.